So, kakagising ko lang and good morning. Oh. Punta tayo sa taas. Check natin kung may foods na kasi may pasok ako ngayon. Ah, grabe. Sinisipon ako. Ma! Ah. Ah. Where's Mama? Say hi.
Okay na.
<laughs> Kaganda ko lang ito.
Ano ka
Mama, kalay mo ka, ma?
Kalayo oil.
Nag-inom ka tamlo dipen? Ha?
Mhm.
So, ayan. Good morning. Ay.
Ya, wala ta.
Lahat kami may sakit dito. Si Mama masakit ulo.
Hindi.
Ako may sipon, ha? No, no.
Na? May gulpit to, gar oh. Ito nga. Ako nag-viral ay.
So, ayan yung kapatid ko. Siya yung tagahugas ngayon. <laughs>